Ay, ito pa ang pinakamaganda. <laughs> Parang bagay kami ba? Ah. <laughs> Awitan ko na siya. Kayong tatlo, awitan ko siya. Para to sa kanya, yung tatlong awit to.
Kami tatlo.
Oo. Tatlo. Kasi tatlong, kayong tatlong maganda, parang tatlong baby ba? Tatlong baby. <laughs> Ako, ako,
Ako yung payat. Baby, day, may juwa.
<laughs> You, I know you're everything that I've been looking for. And I, I look into your eyes and could not ask for more.
Maya, ay,
Diyan ka na naman.
Huwag mong subukan.
Hi, ma'am. Ay,
Who are you?
sorry po, na-disturbo ko kayo ha. May tatanong lang kasi ako ba? Na anong lugar ito, ma'am?
Na, dito po, Pla- Plaza Independencia, kuya.
Plaza Independencia.
Ay, kaya pala maraming mga magandang babae katulad niyo tatlo na. Ha? Ha? Puro kayo mga maganda ba?
Sakto lang.
Ha? Yung ma'am, yung ano tong daan, ano tong daan, saan to pat- papunta ang daan dito?
Ano daw?
And this way is ay kaning kuan ni sir kaning
Tagalog, Tagalog.
Eh, okay lang, makaintindi, makintindi, makintindi naman ko ng Bisaya.
Paingon na siya sa kuan, kuya, kanang S M Cebu.
Eh, ah, akala ko yung daan, ang alam kong daan, yung daan patungo sa puso mo.
Sakto ba? Sakto S M City.
Ha? Alam mo yun? Ang daan sa puso mo?
Hindi.
Ah, hindi.
Hindi, kuya, wala na.
Ah, joke lang. Ano, kasi ganina po pala talaga. Ma'am, okay lang. Mag, makiupo ako dito, ma'am, kasi mag, may, may hinintay din ako.
Oh, okay lang.
May hinintay kayo?
Wala, wala naman.
Ah?
Wala.
Baka na, na-disturbo ko kayo ba?
Ah, hindi.
Ah?
Hindi.
Sa totoo lang, sobrang ganda niyong tatlo. Totoo. May mga jowa na kayo?
Ako, meron ako, meron.
Ah, meron na. Ah, okay lang, makiupo ko dito. Ay, tamang-tama kasi may, may hinintay kayo, wala?
Wala, wala.
Wala, wala. Wala. Ako, may hinintay ako.
Wala, ay. Ikaw, may hinintay ka? Ah, hindi pa kayo alis?
Hindi pa, hindi pa.
Ah, kasi okay lang sa inyo. Madala akong gitara ba? Awitan ko lang kayong tatlo. Okay lang.
Oh, sige, sige.
Ha? Wala mga galit baka ala,
Wala, wala, wala.
Wala, wala.
ha? Baka totoo. Oh, ang sobrang bait niyo, saka maganda niyo dalawa, tatlo ba? Ay, ay ito pa ang pinakamaganda. <laughs> Parang bagay kami ba? Ah. <laughs> Awitan ko na siya. Kayong tatlo, awitan ko siya. Para to sa kanya, yung tatlong awit to.
Kami tatlo.
Oo. Tatlo. Kasi tatlong, kayong tatlong maganda, parang tatlong baby ba? Tatlong baby. <laughs> Ako, ako,
Yung payat. Baby, day, may juwa.
<laughs> You, I know you're everything that I've been looking for. And I, I look into your eyes and could not ask for more.
Really, nigga?
So if only peers too late into my life, hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, alam niyo yung alam niyo? Wow. Sometimes when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, through I don't know when. If I ever fall in love again. Oh my God! Scared, I guess I'm scared to fly. It's such a long way down. Hold on, I'm gonna need a little time. But if I ever fall in love again, sometimes when this broken heart can mend, I know it's gonna be with you. You're the one to pull me through, through I don't know when. But if I ever fall in love again, if I ever fall in love again. Salamat sa time dahil, dahil binigyan niyo kong time ba may sa, sa, sa sobrang bait niyo may bigay ko sa inyo sa'yo saglit lang ha. Para to sa inyo tatlo. Flowers para to sa inyo.
Ay, dawata, dawata, ik. Dawata, dawata.
Uh, para to sa iyo.
Oh my
Ah, para to sa akin. Para patas ba? <laughs> Salamat sa time, ha. Paalam na po.
Thank you sa flower.
Sana dumit- dumating yung hintay nyo. Bye-bye, paalam kayo. Pag-ingat kayo dyan. Bye-bye. Ginawa mo dito? Ano? TikTok? May kasama ka?
Meron.
Bakit, bakit nag-iisa ka?
May binili sila.
May, may hinanap ka? Ah, may hintay? Taga saan ka, ma'am?
Diyan lang, napulap.
Kasi ma'am, may, may nahanap akong babae, ma'am. May nahanap akong babae ba? Ikaw.
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso.
Ma'am, okay lang sa'yo, ma'am. Madala ko gitara ba? No, okay lang sa'yo, ma'am. Aawit lang ko sa'yo. Magarana ako sa'yo. Okay lang? Wala magalit. Baka may jowa ka na ba? Magalit ng jowa mo. Ha? Uh, ang swerte ko naman. Wala din akong jowa, ma'am. Bagay pala tayo.
Huh?
Ah. Ganito lang, ma'am. May, may, may awit, handog ko awit, ha? Para to sa'yo. Saglit, ma'am. Para, para to sa'yo ang awit, ma'am. Baka, para baka magustuhan mo ba? Sana pakinggan, ma'am. Para to sa'yo. Di ko naman akalain na di ko rin inasahan pa na ang tulad mo ay aking nakilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Ay, lang kanta ko. Nagustuhan mo? Ako nagustuhan mo. <laughs> Talaga ito, mama. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Siguro baka mahal, mahal na kita ba? <laughs>
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Ang ganda mo, ma'am. Ang ganda mo. Nais ko'y laging kapiling ka, ayaw ko na muling mag-iisa. Pag nandito ka, sa piling ko kay saya. At kung ano ako'y tanggap ko na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito.
Bakit kapag tumitingin ka, natutunaw ako?
Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita na kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Bigay ka ng may kapal. Para, nagustuhan mong awit mo, parang seryoso ka ba? Parang seryoso ka. Ganda, na- nagustuhan mo? Ako, nagustuhan mo. Ah, <laughs> ma'am, salamat sa time, ma'am. Dahil binigyan mo kong time ba, may bigay ko sa'yo. Okay lang, saglit mo, ma'am. May bigay ko sa'yo ba? Flowers for you, ma'am.
Hindi ko naman akalain na at di ko rin inaasahan.
Pwede makilala? Radjen po. Ang lambot ng mga kamay mo. Radjen po. Salamat, thank you. Paalam.
It's amazing how you can speak right to my heart.